Mga idol, pasilip ko lang sa inyo itong aking mga alagang ibon. Ayan, papakita ko lang. Nakatapos lang natin pakain. Ayan yung mga ibon, oh. Puro pangkarera yan mga idol, ang daming langgam. Pasok tayo sa kulungan nila. Papakita ko sa inyo. Yeah. Ayan lahat yung alaga natin kalapati mga idol. Ayan. Balik, kinokondisyon ko na sila ngayon para sa breeding. Sama-sama yung hen tsaka cock dito. Ayan. Ayan sila, oh. At ito, sa ibaba. Ito lang yung kulungan natin, simple lang, wala pang mga dapuan. Bali yung dapuan nila, ito lang. Kahoy na pinahiga. Tapos meron tayong tubo dito na P V C. Hari. Ito lang yung mga dapuan nila dito. Hindi pa natin nalagyan ng magandang dapuan tulad sa parang T P na style. Ayan ang mga ibon natin. Ayan sila. Uhuli tayo ng isa mga idol, papakita ko sa inyo. Yung mga ibon. Hmm. Ito mga idol, pakita ko sa inyo. Checkered. Black checkered. Ang ganda ng pakpak. Sa mga expert sa kalapati dyan, pa-comment naman kung okay yung kalapati na to. Hindi pa tayo nakakasali sa karera, pero sasali tayo. Nakapamember na rin tayo mga idol. Ang kulang na lang pang sali natin na ibon. Hindi pa tayo kapalahi. Kinokondisyon pa natin kasi nga alanganin pa yung mga ibon natin. Kulang pa sa pangangatawan. Pero okay naman. Dito pa yung iba, oh. Ayan. Ito brown. Ito brown mga idol. Oh. Walang pula yung mata, oh. Ganda. Gandang kalapati. Susubukan natin to sa karera, yung mga anak nila. Yun lang. Bye-bye.